Good morning po sa inyo lahat. Isa pang yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin umaga ay Mahalaga ang Pamilya sa Diyos. Mahalaga ang pamilya sa Diyos. Nakalungkot mga minamahal na parang may mga taong hindi parang pinapahalagahan ang kanilang pamilya. Tulad ng mga asawa at mga magulang na tila pabaya sa kanilang pamilya. Ipagdamdam mga minamahal na mahalaga ang pamilya sa ating Diyos. Ba't ko po nasabi ito? Dahil una-una, nais ng ating Diyos na maging mabuti at mahusay ang pagkasamahan ng mga miyembro ng pamilya. Kaya po nagbigay ang ating Panginoon ng mga turo at tagubilin ukol dito. Halimbawa, ayon po sa Efeso singko ng Biblia, dapat pasakop at gumalang ang misis sa mister, tulad ng pagpapasakop sa Panginoon. Ito naman mga mister, mga minamahal, ay dapat ang mga mister magmahal sa kanilang misis, gaya ng pagmamahal ng ating Panginoon Yesus sa iglesia. Kaya po ganun lang mga minamahal na mag-asawa ang kanilang kanya-kanyang mga tungkulin, may tiyak mga minamahal magiging mabuti at masaya ang kanilang pag-asama bilang mag-asawa. Ganyan din po sa mga magulang at anak. Ayon naman sa Efeso sais ng Biblia, dapat sumunod at gumalang ang mga anak sa kanilang magulang. Ang mga magulang naman ay huwag gumawa ng mga bagay na kakagalit ng mga anak. Sa halip, ay dapat silang palakihin ang mga anak ng kanilang mga magulang sa disiplina at katuruan ng ating Panginoon. May rin mga minamahal ang pagpapahalaga ng ating Panginoon sa pamilya sa magitan po ng kanyang mismong halimbawa. Ayon po sa Lucas two fifty-one, sa kanyang kabataan, ating Panginoon Yesus, siya po ay masunurin sa kanyang sariling mga magulang. Sa John nineteen twenty-seven, bago namatay ang ating Panginoon sa krus, kanya po ipinagtagubilin ang kanyang inang si Maria kay Juan na kanyang malapit o malapit na alagad. Kaya po ating Panginoon Yesus po ay ating maituturing isang anak na responsableng panganay. Kaya po nakakalungkot talaga na maaari may mga taong hindi na pinahalagahan ang kanilang pamilya. Nawa tayong mga Kristiyano, minamahal ating pahalagahan ang ating pamilya dahil po ang ating pamilya ay mahalaga sa ating Diyos. Maraming salamat po.